Kakausapin na natin ngayon ang ating Trio Tagapayo. Dr. Love, suking-suki kang mauna ha? Brother Jun Banaag.
Maraming salamat, Mama Carla. Pagpag-ibig talaga, no? Complicated na buhay. Pero kahit na gano'n, ang sarap pa rin umibig, di ba? Si Joe, may plano ka bang magkabalikan kay ni Len?
Hindi na po. Ang mas mahalaga po sa akin yung anak ko at maibalik ko yung nawala sa akin.
Ah, okay. Len, wala ka ng plano na magkabalikan pa kayo? Sayang naman yung ano, yung pinagsamahan niyo.
Hindi na po, basta tantanan niya na po kami. Tantanan niya na po ako, huwag niya po akong siraan ng siraan.
Okay. Well, ito yung kaso ng mahirap bumitaw, no? Minsan, hindi ko sinasabing si Len, minsan may mga pagkakataon na ganyang sitwasyon na gustong to get even, makaganti nung isang nasaktan, nung isang iiwan, gumagawa ng bagay na ikasasama ng loob ng kanyang dating karelasyon. Mayroong ganong pagkakataon eh, no? Ganyan talaga nagmamahal eh. Minsan pagka yung matinding pagmamahal mo sa kanya, eh napalitan ng matinding galit. Ganon, parang gusto mong just to get even, makaganti ka lamang. Len, anong pinagkakakitaan mo ngayon? What's your, sorry ah, anong hanap buhay mo ngayon?
Wala pa po ngayon eh, kasi siniraan po niya ako eh.
Ngayon wala pa. Ikaw talagang, oo, ikaw talaga, Joe, ang may kagagawa ng lahat, oo.
Lagi palang ikaw may kasalanan.
At ngayon si Len, sabi ni Len, gusto niya magkabalikan na lamang sila nung kanyang dating boyfriend. Yung ba yung engineer, Len? Nagbibigay din siya sa'yo.
Nagbigay po yan. Nagbigay po yon.
Siniraan niya po nga ako eh.
Oo. Kung hindi mo siniraan, di tuloy sana yung
Hindi na po, sinabi po niya, hindi, wag na po ako padalahan.
Hindi. Pinatigil ko na po kasi nakukonsensya na rin po ako.
pagbibigay sa kanya.
Maga, tama na pang-scam.
Dapat po hinayaan niya na lang po kami, hinayaan niya lang po ako.
Sabi ko tama na, tigilan mo na. Kawawa yung tao.
Nahirapan tuloy yung tao, nahirapan tuloy si Len na makakuha dun sa engineer.
Sana siya na po nakamove on, pinabayaan niya na lang ako eh.
Sinisiraan mo eh. Dapat kasi patuloy na yung suporta ng engineer sa kanya. Kaya nga gusto niyang balikan yung engineer. Di ba? Well, anyway, Len, siguro mas maganda, umisip ka na lang ng hanap buhay na regular na maipagmamalaki mo, na sinuportahan mo talaga yung anak mo. Huwag mo nang iasa kay engineer. Di naman anak ni engineer yon.
Eh, mayroon naman po akong sideline. Nagtitinda-tinda naman po ako eh.
Hanap ka na lang ng trabaho na regular na susweldo ka. At saka, isang bagay lang, Len, huwag ka magagalit ha. Inoobserbahan ko lang, napakahirap mong maging kapartner sa buhay.
Hindi po, sinungaling lang po yan.
Mabuti. Ganyan ang pag-ibig talaga. Nako, mga kapatid na mga nanonood ngayon, pag-aralan niyo po, huwag na muna tayong mag-commit sa isang tao at magli-live-in tayo kung hindi natin kilala ang ugali at mauuwi lang tayo sa sakit ng ulo. Para sa iyo, Joe, Isang bagay na lang maipapayo ko sa iyo, ha? Iligtas mo ang relasyon mo sa iyong anak na lumalaki na naghahanap ng father image. Mas importante ang anak mo kaysa kay Len, kaysa kanino man sa mundo.
Opo.
Iyon ang buuin mo. Maraming salamat, Mama Carm.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman, pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Rate to rate.
Ang sabi nila, ang kababaihan hindi dapat pangkama at kusina lang. Di ba? Ngayon, kung Joe, yun ang hinanap mo kay Len, eh mali tayo. No? At ikaw naman, Len, nawalan ka ng engineer, wala nang susuporta sa anak mo, naghanap ka rin ng sino magsusuporta. So pareho kayong may kasalanan, di naman love yan. Ang tawag dyan, i-translate mo lust.
Lust.
Ano yun? Pagnanasa lang. Pagnanasa sa companionship, sa katawan, sa sex, at financial stability. Okay? Ngayon, sa batas natin, meron tinatawag na psychological violence. Ang nakikita ko sa inyo, pareho kayong violente. Ito, war freak. Itong side na to, war freak, physical. Ikaw naman, psychological freak ka, emotional, ano? Siniraan mo siya sa engineer kasi nagselos ka. Pareho kayong magkamali. Kung ako yung judge, walang panalo dito. Ikaw naman, Joe. Lalaki ka, magpalalaki ka, ha? Habulin mo yung anak mo. Yun ang magandang mangyari dito. At Donna at Rose, kayong dalawa ay mga suls.
Sawera.
Kasi si Rose na nagugulat ako, galit na galit. Galit na galit, binoboxing pa si Joe.
Kasi po, ma'am, sinasabihan kasi niya po ako lasinggera eh.
Pero wala siyang personal knowledge, ha? Nakwento lang sa'yo ni Len at sinasabi mo, hindi mo talaga alam ang storya. Maganda ang maging kaibigan ng isang or kamag-anak na tumutulong. Pero pag ganyan ang situation, pag family na at buhay ng iba, eh, wag na tayong sumawsaw. Ha? Eh, gawin mo na lang silang magkaibigan ulit. You may not be lovers, but you can be friends. Move on na kayo.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Balikan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carms.
Pag ang relasyon ay nabubuo dahil sa pagiging materialistic, at the same time, sinasabi natin financial gain, sigurado yan na pagdating ng panahon, eh, mabubuwag yung relasyon na yan. Dahil kasi walang pundasyon ng pagmamahal, respeto at pagtitiwala. So sana maintindihan nating maigi dito, no, na unang-una, kung tungkol lang naman din sa motor, Mang Jo, kaya niyo naman magpapalit ng gulong at saka ng bagong helmet. Parang siguro yun ang bagong panimula. Kalimutan mo na si Len. At the same time, siguro Len, isipin mo maigi kung paano ba talaga yung gusto mo sa isang lalaki. Hindi pa pwedeng sasabihin mong babalikan mo si engineer, gusto mong balikan. Bakit mo kailangan balikan si engineer? Dahil ba siya yung nakakapagbigay ng mga pangangailangan mo or talagang mahal mo yung tao? Isipin yung maigi na kung kayo ay marunong magmahal, palagi ang pundasyon doon, nandun ang respeto, pagtitiwala, at the same time, nandun talaga yung komunikasyon na kaya nating sabihin yung mga bagay-bagay nang hindi kayo nagsisinungaling. So sana magkapatawaran kayo dahil kasi masarap talaga na magkaroon din ng mga kaibigan at maging mapayapa ang buhay nyo. Yan lang.
Maraming salamat, Doktora Camille Garcia. Bago natin pakinggan, Kuya Alex, kasi nakikita ko na parang gusto mo naman din talagang pagbatiin.
Oo eh.
Ano ba ang kanina mo pa sinesenyas kay...
Kasi tara mo, may kwento siya tungkol kay Donna na nakita niya nakaangkas sa motor. Eh baka mamaya nagalit siya doon sa motor. Doon niya pinagbuntunan ni Ate Len, di ba? Kasi siyempre, kasi ako, Ate Len, ha, walang judgment to.
Totoo ba to, Ate Len?
Kung nag-oo ka, maintindihan ka namin. At least matapos yung isang aspeto na yon. Tapos yung kay Joe, hindi naman siya ang tama dito eh. Wala naman tama dito. Yung ginawa mo, reaction bilang babae, siya naman, kami dito para ayusin. Pero kaya kasi siguro nagalit sa motor, eh alam mo naman eh, nakita ko, nakaangkas, ganun. Sabihin mo na para matulungan ka namin. Wala naman.
Ano ba?
Ang totoo po noon, hindi po ako, nagutos lang po ako.
Oh, yun nga. Oh. Ay, salamat, salamat.